Hi mga guwaps! Welcome back to my YouTube channel! And for today's video, ayan yung video ko today guys, isi-share ko lang sa inyo yung isa sa mga ginagawa kong natural na beauty tips. Ayan, so isa siyang skincare guys. I-share ko siya sa inyo kasi nga napakamura lang ng skincare na to, napaka-natural. Ito ay safe and organic. Yung skincare na to guys, matagal ko na siyang ginagawa. So malaking tulong nito sa akin nung nasa college days ako, high school days ako. Pero ngayon ginagamit ko pa rin siya at ginagawa ko pa rin siya guys. So mamaya, ipa-flash ko na lang sa inyo yung before and after ko. So, yung ituturo ko sa inyo na isa sa mga natural skincare na ginagamit ko guys na hindi kayo magagastusan. Ayan, sobrang mura lang. At saka makikita nyo lang siya sa paligid nyo talaga. Yung skincare na ginagamit ko is walang iba kundi ang Tcharan! Ayan! <laughs> Yan! Ito guys, kilala nyo ba kung anong dahon ito guys? Ayan. Ito yung dahon ng papaya. Ayan, papaya. Ayan, papaya leaves. Napaka-safe talaga nito guys. Safe siya guys, organic. Mamaya i-share ko sa inyo yung mga benefits ng papaya leaves. And sasamahan ko siya guys ng isa sa mga paborito kong pampaputi talaga, yung powder milk. Ito talaga yung isa sa mga tumutulong sa akin bakit ako nagkakaroon ng maputing balat. So, ipagsasamahin lang natin itong papaya leaves at saka powder milk. Yun guys, bibigyan ko muna kayo ng ano ba yung makukuha natin sa papaya leaves and itong gatas na powder milk. So, yung papaya leaves guys is hindi nyo ba alam na isa ito sa mga nakapagpapabata ng ating balat. Ay, nagpapaputi at saka nagpapasoft ng ating skin. So, napaka-natural niya talaga guys. And samahan pa natin na Bear Brand guys na gatas. Iko-combine natin siya guys dito sa papaya leaves. Yung alam naman natin na yung powder milk guys is nakakaputi at saka nakaka-soft ng skin at saka nakaka-clear din siya guys ng mga dead skin cells like ditong papaya leaves. And pagsasamahin natin itong dalawang natural na pampaputi at saka guys, promise, napakaganda talaga ng result kapag ginamit mo yung papaya leaves at saka itong powder milk. Kahit tanungin nyo pa guys yung mga lola nyo or mga kanununuhan nyo dyan kung ano yung epekto ng papaya leaves sa ating balat is yun talaga yung isasagot nila. Kakabata ito ng skin Nakakaputi, nakakasoft. Nagiging moisture din yung skin mo guys kapag ginamit mo itong papaya leaves. Talagang matrabaho lang kapag gumawa ka ng mga natural na pampaputi kaysa bumili ka na lang at saka ilagay mo sa skin mo, 'di ba? So, iba naman talaga kapag natural. Kapag natural kasi talaga guys, kailangan mo talaga siyang trabahuhin. So, dapat kailangan mo ng mahabang pasensya dito. Directly naman mapupunta sa balat mo at wala naman siyang halong chemical, 'di ba? So, organic nga siya. Napaka-safe din niyang gamitin kasi wala namang side effect itong powder milk at saka ito papaya leaves. Yung papaya leaves guys, dito ko lang yan nakuha sa harap ng bahay namin. Mura lang naman ito, nabili ko lang ito sa supermart ng 10 pesos lang. Ayan. Sisimulan na natin at ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po ginagawa itong pampaputi ko na papaya leaves at saka powder milk ng Bear Brand. Bahala kayo kung anong powder milk yung gawin ninyo. Pero sa akin, hiyang kasi ako dito sa powder milk ng Bear Brand. Lalo na kapag ginagamit ko siya sa skin ko, kahit iniinom ko siya. So, ito yung gusto ko. Ayan. Let's go na sa video guys. Panoorin natin kung paano ko ginagawa itong skincare ko na papaya, papaya leaves at saka powder milk. Let's go! Yun na guys. Yun na yung ginawa ko kanina. And eto na siya. Eto na. So, nalagyan ko na siya na ng mainit na tubig guys, no? Ayan. So, yun na yung gagawin ninyo. Ayan. So, eto na yung papaya leaves. Ayan. Eto na yung papaya leaves. So, kukunin na natin dito yung juice ng papaya leaves. Kasi mas gusto ko yung juice lang yung kukunin natin para hindi naman siya masyadong messy kapag nilagay natin siya sa skin. Dati kasi yung paggawa ko nito is directly ko na lang siya na nilalagay sa skin ko. But ngayon, gusto ko siyang i-improve. Mas lalong effective siya guys. Ako ditong malinis na bowl. Ayan. So, ilalagay natin yung katas ng papaya leaves. Ayan. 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 So, marami na to guys. Ayan. Yung powder milk. Lagay lang natin siya.
Ito na siya guys, ready ready na siya i-apply sa skin natin. Ayan, so ito na yung texture niya guys. Ayan. So, ayan. Medyo dapat ganito yung texture niya. Hindi masyadong basa, hindi rin yung masyadong malapot. Ayan, so tamang-tama lang siya. So, depende sa papaya leaves na kukunin na katas ninyo. Ayan, so ayan. So, sisimulan na natin yung paglagay nito guys. So, magbibihis lang ako.
A few moments later.
Ito na mga guwaps yung skincare natin for today. Kukuha na lang ako na magagamit ko for today. And pwede nyo siyang ilagay sa refrigerator ninyo para gamitin ulit bukas. So, pwede nyo siyang araw-arawin, 7 to 10 days. Kung gaano kayo kasipag. After 7 to 10 days, pwede nyo na siyang i-maintain na lang for twice a week, thrice a week. Ayan. So, pagkatapos ko nito guys, i-maintain ko na lang din naman siya ng twice a week. Ayan. Lilipat natin siya sa isang malinis na bowl. And so, ito na yung papaya leaves natin guys, kasi ito lang yung tansya ko na magagamit ko for today. Ayan. Simulan na natin guys yung paglagay sa face ko, sa buong katawan. Ayan. After nyan guys, maliligo naman ako. So, ibababad ko lang siya ng 30 to 45 minutes. And pwede na tayong maligo after nun. So, ayan. Ayan. At ilalagay sa face. Normal lang yung mag-green yung kulay mo kasi nga ginamit mo yung dahon. <laughs> Gusto ko talaga kasi siyang lagyan ng gatas kasi yung gatas is makapit talaga siya sa balat kapag nilalagay mo siya. Kaya wag kayong magtaka kung bakit mahilig ako gumamit ng gatas sa mga natural skincare ko guys. Kasi maganda talaga yung gatas kasi napaka sobrang makapit niya sa balat. So, hindi po to allowed pang overnight. So, 30 to 45 minutes okay na and magbanlaw na lang. Ayan. Lalagyan ko yung aking balat. Parang gagawin ko siyang lotion. Parang si Hulk na ako <laughs> nito. Ayan, so okay lang yan. Yan talaga, tiis ganda lang tayo kasi syempre wala tayong pera. <laughs> Pang belo, gano'n. <laughs> Malagkit kasi yun talaga, gatas kasi para mas kumapot talaga yung ano natin. Ayan. So, ito.
So, yun na guys, no, tapos na yung paglagay ko sa buong katawan ko nitong papaya leaves and powder milk. Ayan, so, talagang mararamdaman niyo yung lagkit ng gatas. Pero okay lang yan kasi after 30 minutes to 45 minutes, tiis ganda lang tayo guys kasi alam nyo naman, pag wala kang pera, so kailangan mo gumamit ng natural para pumuti ka. So, hindi ibig sabihin na pumuti ka na is isa-stop mo na yung paggamit nito. You need to maintain it twice a week. Ayan, so kapag nakita mo nang pumuti ka na, syempre, sabihin mo, oh, puti ko na, titigil na ako sa paggamit. Hindi ganon, kailangan talaga ng maintenance. Kahit ano yung gamitin mo, mapa-natural man or hindi natural, mapa-chemical man yan or natural, kailangan mo talagang i-maintain yung paggamit kasi nga, maintain mo din yung kaputian na gusto mo, yung kakinisan na gusto mo, yung ganda ng balat na gusto mo, 'di ba? So, yung kailangan mo lang dito is yung sipag at tiyaga. Kailangan mo lang maging masipag sa katawan mo para ma-achieve mo yung kaputian na gusto mo, yung kinis na gusto mo, at yung ganda ng balat na gusto mo. So, yun lang guys. Comment nyo ako sa ibaba guys kapag pumuti kayo dito sa papaya leaves at saka powder milk natin. Ayan. So, sobrang natural, safe, and effective. Tapos, napaka-natural pa nito guys. And don't panic, it's organic. <laughs> Ayan. So, this is it guys. Mag-i-end na po ako ng video ko and hope you like this video. And don't forget to subscribe and comment down below. Kung may tanong pa kayo and suggestion, mag-comment na po kayo sa ibaba. And don't forget to click the bell button for more updates. Bye guys! See you in my next video!